Waiting tayo guys. Maghintay muna tayo ng ating order. Kasi umorder yung ating kasama. Saka mainit sa labas. So, dito muna tayo magpalamig. Palamig lang muna tayo dito. Tambay-tambay. Ano? Ano kasi bibili ko? Yan. Ito yung vlog ko mga guys. Ito yung aking video na ano, walang edit-edit. Talagang walang daya to, hindi katulad ng mga ibang vlogger. Pagka nag-upload sila ng video, ini-edit nila. So ibig sabihin yun, may daya yun. Yung mga kinakat nila. Ito sa akin, wala tong edit-edit, wala tong cut. Kaya tatapusin nyo ang video para kung ano, makikita nyo talaga yung buong video. Hindi pa ako mahilig mag-edit kasi wala pa akong editor. <laughs> Hindi, joke lang. Pagdating ng ating editor, magpapa-edit na rin tayo kasi wala pa tayo ngayong ano eh, wala pang taga-edit. Yan si sir. Lumapit sa akin si sir kasi manay salita daw ako. Colors mo, ano lang pala dito, colors, yung ating grocery. Kaya sa mga gusto nga, no, mag-grocery, punta na kayo dito para mabawasan na yung mga pondo nyo. Hindi, nagpapalamig lang talaga ako dito kasi galing ako sa labas, napakainit. Parang hindi ko na kaya. Pumutok na yung gulong ng ano ko. Gulong ng paa, paa hindi motor. Pumutok na yung gulong. Ayun, no? Buti na lang mayroon tayong sapatos. Kung wala, hindi natin kakain yung sobrang napakainit. Saka order din tayo niyan, ano? Mango. Mango Graham. Para alam na malamnagan yung ating sikmura.